Yan yung okay na, no?
Ang bagong giling na bigas. At mabango, mabango to. Yan. Maganda yung nakuha natin. Oh. Buo yung ano niya, yung grains niya. Yan.
Oo, ganda, no? Ganda.
Oh, ito yung nabili natin na palay. 4 na sako. Palay talaga. Ano na to? Dry.
Mami,
Ayan. 4 na sakong palay.
Mami, hindi ko kuha yun yung sabi niya sa baboy.
Yan, magandang umaga mga kataktika. At ngayong araw na to, etong palay na to, dadalhin natin sa kiskisan or konohan. Yan. Samahan niyo ako mga kataktika.
Dati-rati, kalabaw ang humihila nito na nakasakay sa kareta o patuki. Ngayon, sa tricycle nakasakay ang palay na dadalhin sa rice mill. Narito na tayo sa rice mill.
Ating palay. So ito na yung ating palay. Narito tayo sa konohan.
At yan, habang tayo naghihintay na maging bigas yung ating palay, usapang palay muna tayo mga kataktika. Rice or Oryza sativa ay isang uri ng halamang ugat na kabilang sa pamilyang Poaceae o Gramineous, isang pangunahing pagkain sa maraming bansa sa buong mundo. Ang palay ay isang halaman na native o katutubo sa mga lugar sa Timog Silangang Asya. Narito ang ilang mga kaalaman tungkol kung saan nagmula ang palay. Ang mga sinaunang lugar ng pag-usbong ng palay ay ang kapatagan ng ilog ng Asya, partikular na sa mga relihiyon ng Himalayas, Indus River Valley, Ganges River Valley at iba pang mga lugar sa China, India at mga bansang nakapaligid dito. Ang pagtatanim ng palay at ang paggawa ng bigas ay matagal ng tradisyon sa mga kultura ng Asya at nagresulta sa malawakang paglaganap ng industriya ng bigas sa rehiyon.
Tinatayang nagmula ang pagtatanim ng palay at paggawa ng bigas sa bansang China ng mahigit ng 1000 taon ang nakalilipas. Ang bansang ito ang isa sa pinakamalaking producer at consumer ng bigas sa buong mundo. Ang mga sinaunang Chino ang nagdevelop ng iba't ibang teknik sa pagtatanim ng palay, kabilang ang paggamit ng mga terraces at irrigation system. Isa rin sa mga pinakamalaking producer at consumer ng bigas ang bansang India. Ang palay ay isa sa mahalagang aspeto ng kultura at ekonomiya ng India at mayroong maraming lokal na uri ng palay na matatagpuan sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Iba pang mga bansa sa Asia, yan, tulad ng Indonesia, Vietnam, Thailand, Japan at Korea ay mahalagang producer at consumer din ng bigas. Ang bawat bansa ay may kani-kanilang mga tradisyon at teknik sa pagtatanim at pagpoproseso ng palay at bigas. Sa pangkalahatan, ang palay ay nagmula sa mga sinaunang kapatagan ng ilog sa Asya, partikular na sa China at India. Ang pagtatanim at paggawa ng bigas ay nagdulot ng malaking epekto sa mga kultura at ekonomiya ng mga bansang ito, at patuloy itong nagiging mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na pamumuhay ng pagkain sa buong rehiyon. At alam nyo rin ba na sinasabing ang pinakamalaking producer at supplier ng bigas sa Pilipinas ay maaaring mag-iba-iba depende sa pangyayari at kondisyon sa kasalukuyan. Sa pangkalahatan, ang mga rehiyon ng Central Luzon, Cagayan Valley at Western Visayas ang mga pangunahing produksyon ng bigas sa bansa. Sa nakaraang taon, ang mga lalawigan tulad ng Nueva Ecija, Isabela, Tarlac, Pampanga sa Central Luzon ay kilala bilang mga pangunahing producer ng bigas sa Pilipinas. Ang mga lugar na ito ay malawak na sakahan na nakatuon sa produksyon ng palay at bigas. Gayunpaman, ang impormasyon na ito ay maaaring magbago depende sa mga pangyayari sa kasalukuyan, kabilang ang mga hamon sa agrikultura tulad ng pagbabago ng klima, pagtaas ng presyo ng bilihin at iba pang mga kadahilanan. Kaya mabuting mag-update ang impormasyon mula sa opisyal na ahensya ng pamahalaan o pang-industriya na grupo upang malaman ang pinakabagong datos tungkol sa produksyon at supply ng bigas sa Pilipinas. Mga kataktika, sana inaibigan nyo ang ating pagpapabigas. And don't forget to like and subscribe. Thank you for watching.